Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe!
Good day, pageant lovers! Narito ang ating reigning Miss Grand International Christine Julian Opiaza kasama si President Sir Nawat Itsaragrisil matapos ang matagumpay na event na Thread of Thailand, the Thai Heritage Runway Show. Isang gabi ng kultura at karangyaan kung saan ipinamalas ng Thailand ang world-class na talento sa disenyo at fashion. Truly, it was a celebration of Thai creativity and heritage. Ang Thread of Thailand Runway Show ay tampok ang mga pinakamahuhusay na Thai designers at international beauty queens na nagsuot ng mga likhang sumasalamin sa mayamang kultura ng Thailand. Kitang-kita ang ganda at karisma ng ating Miss Grand International 2024 CJ Opiaza habang rumarampa sa entablado. Taglay nila ang kumpiyansa, grace at galing ng isang tunay na Filipina queen. Hindi lang ito basta fashion show, ito ay nagpapakita ng pagmamahal sa sining, tradisyon at pagkakakilanlan ng Thailand sa buong mundo. Ipinuri rin ng marami si Sir Nawat at ang buong MGI organization sa matagumpay na event na ito na tunay na nagbigay ng karangalan sa Thai culture at sa buong Miss Grand International family. Congratulations sa Miss Grand International Organization at sa lahat ng designers na nagpapakitang gilas sa Thread of Thailand Runway Show. Samantala ay pinabilib naman ni Philippines Emma Mary Tiglao ang lahat ng kanyang tagahanga sa kanyang kahanga-hangang performance, isang patunay na talagang world class ang galing ng mga Pinay Queens. Abangan pa ang mga susunod na ganap sa maiinit na updates dito sa Miss Grand International 2025, kung saan muling magtatagisan ng ganda, talino at kabighanian ang mga reyna ng mundo. This is Nhel 2204 at patuloy tayong magbibigay ng mga updates at bagong balita para sa inyong lahat. Kaya't huwag kalimutan na mag-share, mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood.